Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang X na may tunog na X. Magsimula na tayo. Ang titik X ay kumakatawan sa tunog na X, tulad ng tunog sa salitang taxi. T-A-X-I. Taxi. Paano ba natin gawin ang tunog na X? Upang mabuo ang tunog na X, bigkasin muna ang tunog na K at agad itong sundan ng tunog na S. K, S, X. Ilapit ang likod ng dila sa itaas na bahagi ng bibig upang mabuo ang K. Pagkatapos ay hayaang dumaloy ang hangin palabas upang mabuo ang S. K, S, X. Subukan mo nga. Una, gawin ang tunog na K. Ikalawa, gawin ang tunog na S. Pagsamahin, K, S, X. Subukan mo. X. Sa wikang Filipino, walang mga katutubong salitang nagsisimula sa letrang X, ngunit may mga hiram na salita mula sa Ingles na gumagamit nito. Kapag ang X ay nasa gitna o dulo ng salita, karaniwan itong binibigkas na X. Gaya ng sa mga salitang tax, taxi at exit. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang mayroong titik X. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang tunog na X sa bawat salita. Sundan mo ako ha? Handa ka na ba? Tax, tax. Fox, fax. Alex is Alexis. Max, Max. Tax, E, taxi. Lex, E, Lexi. Alex, Alex. Rex, Rex. Narinig mo ba ang tunog na X sa bawat salita? Tax, fax, Alexis, Max, taxi, Lexi, Alex, Rex. Ang lahat ng salitang ito ay mayroong tunog na X.
Magsulat tayo ngayon. Ang letrang X ay tumutukoy sa tunog na X. Ito ang malaking letrang X at ito naman ang maliit na letrang X. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang X, gumuhit ng isang pahilig na linya mula sa kaliwa papuntang kanan. Pagkatapos, gumuhit ng isang pangalawang pahilig na linya mula sa kanan papuntang kaliwa na tinatawid ang unang linya. Para naman sa maliit na letrang X, gumuhit ng isang pahilig na linya mula sa kaliwa papuntang kanan. Pagkatapos, gumuhit ng isang pangalawang pahilig na linya mula sa kanan papuntang kaliwa na tinatawid ang unang linya. Ganyan ang pagsusulat ng malaki at maliit na letrang X. Ngayon, subukan mo namang magsulat gamit ang iyong lapis at papel. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang X. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!